Napag-isip mo na ba ang mga hindi nakikitang epekto ng pagiging malapit sa isang tao? Marahil hindi mo inaakala na ang iyong mga pagpili sa aspetong ito ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa iyong buhay, isipan at maging sa iyong espiritu. Ngunit maniwala ka, seryosong binabalaan tayo ng Biblia tungkol dito. Hindi lamang ito tungkol sa pag-iwas sa mga maling gawain o pagsunod sa mga mahigpit na tuntunin, mas malalim pa ito. Ito ay tungkol sa kakanyahan ng mga bagay na pinapapasok mo sa iyong buhay at kung ano talaga ang maaaring maging kahulugan ng koneksyong iyon sa hinaharap mo. Kaya bago ka maging malapit sa isang tao, may isang bagay na kailangan mong malaman. At ang isisiwalat ko rito ay maaaring lubos na baguhin ang iyong pananaw sa iyong mga relasyon. Kapag tinitingnan natin ang Biblia, napapansin natin na ito ay puno ng mga patnubay na lampas pa sa pisikal o ritualistikong aspeto. Sa maraming pagkakataon, ang mga kautusan at batas ay itinatag upang ipakita ang isang malalim na espiritual na katotohanan. Isang halimbawa nito ay matatagpuan sa Levitico, Kabanata 15, kung saan tinatalakay ang daloy ng espiritu, kaugnay ng kasalanan at kalinisan. Sa kabanatang ito, binigyan ng Diyos si Moses ng mga tagubilin tungkol sa kung ano ang magdudulot ng pagiging seremonyal na malinis o marumi. Kasama rito ang mga karaniwang gawain sa araw-araw at mga partikular na sitwasyon na may kinalaman sa katawan ng tao o sa mga personal na ugnayan. Bakit ito mahalaga? Sa pagtingin sa mga batas ukol sa pagiging malinis o marumi, makikita natin na ipinapahayag ng Biblia ang tungkol sa kalikasan ng mga enerhiya espiritual. Bawat kilos ng tao, pisikal man, emosyonal o espiritual, ay may direktang epekto sa ating kalagayan sa harap ng Diyos. Sa pagtukoy sa ilang aksyon o sitwasyon bilang marumi, nais ng Diyos na ipakita kung paano ang mga karanasang ito ay maaaring makaapekto sa ating espiritual na enerhiya, maging sa pamamagitan ng pagdala sa atin ng karumihan o pag-angat sa atin patungo sa kalinisan. Sa konteksto ng Levitico, Kabanata 15, sinasabi, ang sinumang lalaking may pagdaloy ng binhi ay magiging marumi sa loob ng 7 araw. Ang anumang higaan na kanyang mahihigaan ay magiging marumi, at ang sinumang humipo sa kanya ay magiging marumi hanggang sa paglubog ng araw. Ang usapin ng kalinisan at karumihan ay malalim na nakatali sa kondisyon ng puso at espiritual na disposisyon ng mga tao sa harap ng Diyos. Hindi lamang ito tungkol sa mga ritual, kundi sa pagkilala na ang pisikal at espiritual na mundo ay magkaugnay.
Itinuturo ng Diyos sa kanyang bayan na maunawaan na ang anumang nakaaapekto sa katawan ay nakaaapekto rin sa kaluluwa. Ang ugnayang ito sa pagitan ng katawan at espiritu ay nagpapaalala sa atin na ang lahat ng ating mga aksyon, pisikal man o espiritual, ay nag-iiwan ng bakas sa ating espiritual na enerhiya na nakakaimpluwensya sa atin para sa kabutihan o kasamaan. Sa pagninilay sa mga kautosang ito, malinaw na ang layunin ng Diyos ay hindi para maglagay ng mga arbitraryong hadlang, kundi upang turuan ang bayan na makilala ang banal mula sa pangkaraniwan, ang mga bagay na nagpapataas ng ating espiritual na kalagayan mula sa mga nagpapalayo sa atin sa kanyang layunin. Bakit nga ba pinapahalagahan ng Diyos ang mga bagay na tila simpleng bagay lamang? Sapagkat alam niya na bawat kilos natin, gaano man ito kasimple, ay may espiritual na kahihinatnan. Kapag tayo ay nakikibahagi sa isang bagay na nagpapalayo sa atin mula sa kalinisan, ito'y nagdudulot ng negatibong epekto sa ating enerhiya at maaaring mag-iwan sa atin ng espiritual na kahinaan. Makikita natin ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Halimbawa, isipin mo ang isang sandali na gumawa ka ng mabuti sa ibang tao tulad ng pagtulong sa nangangailangan o pagpapatawad sa nagkamali sa iyo. Pagkatapos nito, paano mo naramdaman ang iyong sarili? Malamang nakaramdam ka ng gaan sa loob, ng kasiyahan na nagbigay ng ligaya sa iyong puso. Ito ay isang malinaw na pagpapakita ng espiritual na enerhiya. Kapag ginagawa natin ang mga bagay na mabuti at ayon sa kalooban ng Diyos, bumubuo tayo ng positibong enerhiya sa ating buhay na nagdudulot ng kapayapaan sa ating kalooban. Sa kabilang banda, kapag tayo ay nakikilahok sa mga kilos na nakakasama, ang enerhiya na ito ay nagiging negatibo na nagdudulot ng bigat sa ating espiritu. Dapat mong maunawaan na mula sa paglikha ng lahat ng bagay, ang lahat ay nabuo mula sa enerhiya. Bawat atomo sa ating katawan, bawat binhi na sumisibol sa lupa, bawat bituin sa kalangitan, lahat ay sinusuportahan ng isang puwersang buhay na hindi natin nakikita ngunit bumabalot sa sanlibutan. Maaring hindi mo ito napapansin sapagkat ang enerhiya na ito ay hindi nakikita ng ating mga mata, ngunit naroon ito, kumikilos sa bawat oras. Sapagkat sa pamamagitan niya nilikha ang lahat ng bagay sa langit at sa lupa, ang mga nakikita at di nakikita, maging mga trono o mga kapangyarihan, mga pamahalaan o mga autoridad, lahat ng bagay ay nilikha sa pamamagitan niya at para sa kanya.
Kolosas, Kabanata 1, Talata 17. At ito ay nagiging 10 beses na mas seryoso kapag pinag-uusapan natin ang tungkol sa malapit na pagsasama ng isang lalaki at isang babae. Sa Genesis, Kabanata 2, Talata 24, mababasa natin, "Dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa at sila ay magiging isang laman." Ipinapakita nito na ang pagsasama sa kasal ay hindi lamang isang panlipunang kasunduan, kundi isang espiritual na pagsasanib na sumasalamin sa mismong ugnayan ng Diyos sa sangkatauhan. Ito ay isang tipan ng pagmamahal, pananagutan at pagsuko na lampas sa nakikita o nararamdaman lamang. Sa orihinal na plano ng Diyos, ang pagiging malapit ay inilaan para sa sagradong kontekstong ito ng kasal, kung saan ang dalawang tao ay nagiging iisang laman, hindi lamang naghahati ng kanilang buhay, kundi pati ng kanilang mga kaluluwa. Ang pananagutang ito ay isang bagay na inaasahan ng Diyos na ating unawain ng may lalim, sapagkat sa pag-iisang dibdib sa isang tao, hindi ka lamang nakikibahagi ng iyong oras at damdamin, kundi tumatanggap din ng bigat ng kanyang buhay. Lahat ng kanyang dala, mga pangarap, takot, kagalakan at mga pilat ng emosyon ay nagiging bahagi ng kung sino ka at ikaw ay nagiging mahalagang bahagi sa pagtulong sa kanyang paglago, paggaling at paghubog sa kanya ayon sa plano ng Diyos para sa kanyang buhay. At gayon din sa iyo. Ito ay isang pakikipag-ugnayan na nangangailangan hindi lamang ng pagmamahal, kundi ng dedikasyon, tiyaga at karunungan. Nang itinatag ng Diyos ang kasal, ginawa niya ito bilang larawan ng ugnayan sa pagitan ni Kristo at ng simbahan. Nais niyang ang kasal ay maging isang matibay na tipan kung saan dalawang tao ay lubos na nagkakaloob ng kanilang sarili sa isa't isa ng walang pag-aalinlangan. Idinisenyo ng Diyos ang kasal para maging isang lugar kung saan ang mga tao ay maaaring maging ganap na bukas, nang walang takot sa pagtanggi o pag-abandona. Sa loob ng sagradong tipan na ito, ang dalawang tao ay dapat magtulungan sa oras ng krisis, maging una sa pagpapatawad at huling sumuko. Ipinapakita rin ito sa paraan ng pagharap sa kahinaan at pagkakasala ng isa't isa, palaging handang magpalakas at magpanumbalik kaysa punahin at sirain. Kaya sa pag-iisang dibdib sa isang tao, lalo na sa usapin ng pagiging malapit, kailangan mong maunawaan ang bigat ng desisyong ito. Hindi ito tungkol sa pagsusubok o pagtingin kung magiging maayos.
Dinisenyo ng Diyos ang pagiging malapit para sa isang konteksto kung saan parehong nakatuon ang mga mag-asawa sa pagharap sa anumang pagsubok, anuman ang mangyari. Ngayon, pag-isipan ang mga kahihinatnan kapag ang ugnayang ito ay nagaganap sa labas ng mga hangganang itinatag ng Diyos. At dito nagsisimula ang ugat ng maraming problema na kinakaharap ng mga tao nang hindi naiintindihan kung saan nagmumula ang mga ito. Napansin mo na ba kung paano ang ilang tao ay tila may dalang hindi nakikitang bigat sa kanilang mga balikat? Parang palagi silang pagod, walang sigla at kulang sa lakas para harapin ang mga hamon sa araw-araw. Maaring ito ay direktang konektado sa palitan ng enerhiya sa mga relasyong intimate. Kapag tayo ay nakikipag-ugnayan sa iba, tinatanggap din natin ang ilan sa mga pasaning espiritual ng taong iyon, mabuti man o masama. At kung ang taong ito ay may nakaraang puno ng sakit, sama ng loob, trauma o maging mga negatibong gawi sa espiritu, bahagi ng mga ito ay naililipat sa atin. Tinuturuan tayo ng Biblia na tayo ay mga templo ng Espiritu Santo, Unang Korinto, Kabanata 6, versikulo 19, at ibig sabihin nito ay dapat nating pangalagaan ang ating katawan at kaluluwa ng may pag-iingat. Kapag tayo ay nakikisalamuha sa maraming iba't ibang tao, binubuksan natin ang ating templo sa maraming impluensya at enerhiya na maaaring magpahina sa atin espiritual. Ang bawat tao ay may dalang sariling kasaysayan ng buhay, mga karanasan at maging mga ugnayang espiritual. At sa pakikisalamuha sa iba't ibang tao ng walang pangako ng kasal o ng walang tamang pag-iisip, pinapayagan mong ang bawat isa sa mga kasaysayan at enerhiya na ito ay makaapekto sa iyong sariling buhay. Napagtanto mo ba na sa tuwing nangyayari ito, unti-unti kang nawawala sa pagiging taong ninanais ng Diyos para sa iyo? Pag-isipan mong mabuti ang iyong narinig. Ang pagkapagod na espiritual ay maaaring magpakita sa iba't ibang paraan. Ang ilang mga tao ay nakakaranas ng patuloy na kawalan ng kapayapaan, habang ang iba naman ay maaaring makaramdam ng pagkabalisa, kalungkutan o kahit espiritual na kalituhan. Ito ay dahil ang kasalanang may kaugnayan sa sexualidad ay hindi lamang nakakaapekto sa katawan, kundi sumisira rin sa kaluluwa, inilalayo tayo sa Diyos. Ang masaklap pa rito ay kadalasan hindi natin napapansin ito agad. Ang mga epekto sa espiritu ay maaaring maging banayad, ngunit sa paglipas ng panahon, ang pag-ipon ng mga ugnayan sa iba't ibang tao ay maaaring magdulot ng labis na pagod sa espiritu na nagnanakaw ng ating kagalakan at sigla.
Ang pagiging malapit sa labas ng kasal ay isa sa mga pinakamapanganib na paraan ng paglayo sa Diyos dahil sa mata ng mundo, tila ito ay normal, natural at walang malalaking konsekwensya. Ngunit sa espiritual na pananaw, sa bawat bagong kasamang karelasyon, ang ating kaluluwa ay tila pira-pirasong naiiwan sa iba't ibang lugar at humihigop ng bigat na hindi atin upang pasanin. At habang paulit-ulit itong nangyayari, mas nawawala tayo sa pagiging kawangis ng Diyos at mas nagiging mahirap na marinig ang kanyang tinig. Dahil dito, ang paglapit sa kapwa sa ganitong antas ay hindi dapat ituring ng walang ingat. Nilikha ng Diyos ang pagkakalapit na ito upang tamasahin sa loob ng isang kontekstong ligtas at pinagpala kung saan may pangako, may tunay na pag-ibig at may tipan. Kapag lumalayo tayo sa banal na layuning ito, inilalagay natin ang ating espiritu sa impluwensya na maaaring maglayo sa atin sa pananampalataya at magdala sa atin sa isang kalagayan ng patuloy na kawalan ng kasiyahan. Ang katotohanan ay na sa bawat pagkakataon na ikaw ay nasasangkot sa iba't ibang mga kasosyo, lalo mong pinapahina ang iyong tunay na pagkatao. Sa bawat bagong palitan ng enerhiya, iniiwan mo ang isang bahagi ng iyong sarili at dinadala mo ang bahagi ng ibang tao. Sa pamamagitan ni Jesus, may pag-asa at kagalingan para sa anumang kasalanan o sugat, gaano man ito kalalim. Inaanyayahan niya tayong bumalik sa Kanya, hanapin ang Kanyang presensya at ialay ang ating mga buhay para sa isang tunay na pagbabago. Ngunit paano nangyayari ang kagalingang ito? Paano tayo makakalayo sa mga bagay na nakakasama at mapapalapit sa plano ng Diyos para sa isang buhay na ganap na naibalik? Narito ang ilang konkretong hakbang batay sa mga prinsipyo ng Biblia para sa sinumang naghahangad ng pagbabagong ito. Isa, baguhin ang kapaligiran, ang lakas ng mga impluensya sa ating paligid. Ang unang hakbang tungo sa kagalingang espiritual ay ang pagkaunawa na ang kapaligiran sa ating paligid ay may malalim na impluensya sa ating mga kilos, pag-iisip at mga desisyon. Huwag magkamali, ang kapaligiran ay may kapangyarihang hubugin ang ating isipan at puso, maging sa kabutihan o kasamaan. May isang kasabihang nagsasabi, ang kapaligiran ay nakakaapekto lamang sa mahina ang isipan, ngunit ito ay isang pagkakamali. Ang katotohanan ay lahat tayo ay naaapektuhan ng ating kapaligiran.
At kung ang kapaligiran na iyong tinitirhan o pinupuntahan ay humihikayat sa kasalanan, oras na upang gumawa ng mga radikal na pagbabago. Maliwanag na iniaatas sa atin ng Biblia na iwasan ang mga kapaligiran at sitwasyon na nagdudulot sa atin ng kasalanan. Sa Unang Korinto, Kabanata 15, talata 33, mababasa natin, "Huwag kayong padaya, ang masasamang kasama ay sumisira ng magagandang asal." Ibig sabihin, upang makalaya mula sa kasalanan, kinakailangan nating lumayo sa mga tao, lugar at maging sa mga sitwasyon online na humihila sa atin palayo sa Diyos. Kung ang iyong mga kaibigan ay humihimok sa iyo na mamuhay ng taliwas sa kalooban ng Diyos, panahon na upang maghanap ng mga bagong kaibigan. Kung ang mga lugar na iyong pinupuntahan ay nagiging sanhi ng iyong pagkatumba, oras na upang humanap ng mga bagong direksyon. At kung ang nilalaman na iyong tinatangkilik online ay naglalayo sa iyo mula sa isang banal na buhay, kinakailangang magtakda ng mga limitasyon at salain ang pumapasok sa iyong isipan at puso. Dalawa, ihinga at kausapin ang Diyos, ang kapangyarihan ng taos-pusong panalangin. Ang pangalawang hakbang ay matutong maglabas ng saloobin sa Diyos na parang nakikipag-usap ka sa iyong pinakamatalik na kaibigan. Madalas nating iniisip na ang mga panalangin ay kailangang maging formal o nakaayos, ngunit nais ng Diyos ang isang tunay at malalim na relasyon sa atin. Nais niyang marinig ang ating mga laban, mga pagkakadapa at mga sakit. Sa Filipos, Kabanata 4, Talata 6, tayo ay hinihikayat na huwag mag-alala tungkol sa anumang bagay. Sa halip, sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo at may pasasalamat, ipagkaloob natin ang ating mga kahilingan sa Diyos. Kapag ikaw ay taus-pusong nakikipag-usap sa Diyos, binibigyan mo ang Espiritu Santo ng pagkakataon na magsimula sa pagpapagaling ng mga malalalim na bahagi ng iyong buhay. Hindi ito basta pagsisisi sa iyong mga pagkakamali, kundi ang pag-aalay ng bigat ng mga ito sa Kanya at humihingi ng lakas upang makapagpatuloy. Ang paghingang ito sa Diyos ang simula ng iyong paglaya. Sa taos-pusong panalangin natin, natatagpuan ang kaginhawaan para sa ating mga kalungkutan at ang kapayapaang siya lamang ang makapagbibigay. Tandaan, Ang Diyos ay hindi malayo. Siya ay isang mapagmahal na Ama, handang makinig sa bawat salita mo. Tatlo, dumalo sa bahay ng Diyos, maghanap ng komunidad ng pananampalataya. Ang ikatlong hakbang tungo sa kagalingan ay ang makilahok sa isang komunidad ng pananampalataya. Ang simbahan ay lugar ng kagalingan, suporta at paglago sa espiritual. Kapag sumasama ka sa iba na may parehong pananampalataya, ikaw ay tumatatag. Sa mga Hebreo, Kabanata 10, Talata 25, pinaaalalahanan tayo na huwag pabayaan ang ating pagtitipon tulad ng ginagawa ng ilan, kundi palakasin natin ang loob ng bawat isa. May isang natatanging lakas espiritual na inilalabas kapag ang mga mananampalataya ay nagtitipon para sambahin ang Diyos, pakinggan ang kanyang salita at manalangin ng sama-sama. Dumalo sa isang simbahan kung saan ang salita ng Diyos ay ipinangangaral ng tapat at kung saan makakahanap ka ng suporta para sa iyong paglalakbay patungo sa kagalingan. Ang mapalibutan ng mga kapatid na maaring manalangin kasama mo, magpayo at magbigay lakas ng loob ay mahalaga para sa iyong paggaling. Huwag magtago. Nilikha ng Diyos ang simbahan bilang isang lugar ng pagkalinga kung saan maaari nating ibahagi ang ating mga pagsubok at magtulungan sa pag-unlad. Apat, ang kapangyarihan ng pag-aayuno para sa kagalingan sa espiritu. Ang ikaapat na hakbang ay ang pag-aayuno, isang gawaing makapagdudulot ng pambihirang lakas espiritual. Ang pag-aayuno ay isang uri ng pagsasakripisyo at pagsasakripisyo na tumutulong sa ating puso na maisaayos sa kalooban ng Diyos. Sa Mateo, Kabanata 6, Talata 16, nagsalita si Jesus tungkol sa pag-aayuno bilang isang natural na gawain para sa kanyang mga tagasunod na sinasabi, "Kapag kayo ay nag-aayuno." Hindi niya sinabi kung, kundi kapag. Ipinahihiwatig nito na ang pag-aayuno ay dapat na regular na bahagi ng isang aktibong buhay espiritual. Ang pag-aayuno ay nagtuturo sa atin na bitawan ang ating sariling kagustuhan at mga pagnanasa upang hanapin ang mas mataas na layunin, ang presensya at gabay ng Diyos. Tinutulungan tayo nitong labanan ang mga tukso at magtuon ng pansin kay Diyos ng mas malalim. Kapag tayo ay nag-aayuno, pinahihina natin ang laman upang palakasin ang ating espiritu. Ang gawaing ito ay naglalapit sa atin sa Diyos at nagbibigay ng kalinawan upang makita ang mga bahagi ng ating buhay na nangangailangan ng pagbabago.
Ang pag-aayuno ay isang makapangyarihang kasangkapan upang masira ang mga kadena espiritual at maglabas ng kagalingan at pagpapanumbalik sa ating buhay. 5. Patuloy na panalangin, ang pundasyon para sa isang buhay na may kagalingan. Panghuli, ang huling hakbang ay ang patuloy na panalangin. Ang panalangin ay ang daluyan kung saan tayo nakikipag-ugnayan sa Diyos araw-araw. Sa Unang Tesalonika, Kabanata 5, talata 17, ipinapayo sa atin ni Pablo na manalangin ng walang patid. Hindi ito nangangahulugang kailangan natin ng formal na posisyon sa lahat ng oras ng panalangin, ngunit isang pamumuhay na may patuloy na kamalayan sa presensya ng Diyos at paghahanap ng kanyang gabay sa lahat ng sitwasyon. Ang panalangin ay nagpapanatiling mainit ang puso sa presensya ng Diyos at nagbubukas ng mga pintuan para sa pagkilos ng banal na Espiritu sa ating buhay. Sa pamamagitan ng panalangin, ipinapahayag natin ang ating ganap na pagtitiwala sa Diyos. Ang panalangin ay nagpapalakas sa atin, nagpapagaan ng ating damdamin at nagbibigay ng tamang direksyon para sa ating mga pang-araw-araw na pagpili. Sa pamamagitan nito, tinatanggap natin ang lakas upang labanan ang mga tukso at ang karunungan upang mamuhay ng naaayon sa kalooban ng Diyos. Kaya't tandaan, kung ikaw ay nagkamali man o naligaw mula sa plano ng Diyos, hindi pa ito ang katapusan. Bukas lagi ang daan pabalik at si Jesus ay nakabukas ang mga kamay, handang ibalik ang iyong buhay sa tamang landas. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, matatagpuan mo ang lakas at direksyon upang magpatuloy, iiwan ang mga pagpili na nagdulot ng pinsala at yakapin ang bagong kinabukasan na inihanda ng Diyos para sa iyo. Tunay kong inaasahan na ito ay makatulong sa iyo mula sa kaibuturan ng aking puso at ikinagagalak kong maipahayag ang napakahalagang mensaheng ito sa iyo. Para sa iba pang mga nilalaman katulad nito, i-click ang video na lumilitaw sa iyong screen, mga yakap at naway pagpalain ka ng Diyos.